Sanib-puwersa ulit, KimPaulandia, namimigay ng libreng subscription para sa KimPau serye. Nagsimula na ang balikatan ng KimPaulandia para siguraduhing magtatagumpay sa streaming ang lalabas na serye ng kanilang lodi na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Umabante na ang panawagan ng KimPaulandia sa kapwa nila solid para mamigay ng subscription sa streaming app kung saan ilalabas ang acting project ng KimPau. Trending na nga sa ex-media ang imbitasyon ng mga ito sa mga kapwa nila supporters na mamimigay sila ng libreng subscription sa sino mang gustong makapanood ng serye nina Kim at Paulo. Nangunguna ang mga OFW sa pag-aalok ng hindi bababa sa 8 subscription. Kung sa unang movie ng KimPau namigay ng free movie tickets, t-shirts at iba pang freebies, ngayon naman ay subscription sa streaming platform. Ngayong November pa lang lalabas ang serye, pero lumalabas na box office hit na agad ito. At walang dud ang Magna number 1 sa most viewed Pinoy series. Para sa KimPau, wapakals na gumastos ang mga solid lalo na ang mga nakakaluwag-luwag na fanny. Samantala, isang makahulugang mensahe ang ibinahagi ni Kim Chiu sa kanyang X account, dating Twitter, sa gitna ito ng masayang vibe lalo't kaliwat kanan na promo ng lalabas nilang serye ni Paulo Avelino at walang patid na posting ng KimPaulandia sa nakaraang romantic ganap ng magka-love team habang nasa Vancouver. Wala namang pinatutungkulan si Kim pero parang tumutumbok ito sa pagiging malupit ng social media na isa sa pinanggagalingan ng mental health lalo na sa mga kabataan. Say ni Kim sa kanyang post, "With everything happening around us lately, it's easy to forget the simplest yet most powerful thing we can give, kindness. Behind every smile is a story we don't see, battles people fight quietly, pain they hide behind laughter, and struggles they mask with strength." Kamakailan, ginulat ang buong local entertainment industry sa pagyaw ng dalaga ni Kuya Kim Atienza. Wala pang kahit anong pahayag sa dahilan ng pagkamatay ng anak ni Kuya Kim, pero base sa news report sa US, kinitil nito ang sarili niyang buhay. Iniugnay ang kaso ng dalaga ni Kim sa isyu ng mental health. Sa reaction comment ng mga netizen at fanny, humahanga sila kay Kim dahil nakakaya nitong sarilinin ang galit sa mga nambabash at nambubuli sa kanya online, at Kenny_Sui16, "You always come into my mind when it comes to online bashing and yet you're always been so strong and kind to other people. At May 9964 KimPau, you've faced your share of criticism and bullying, but your strength and positivity shine through. Stay grateful always. Please keep inspiring us, we need your light. We love you, Kim and Paulo."